Welcome po sa ating channel, Beck and Tonic. Ito isang bagong video po mga boss. Uh, pag-usapan po natin dito yung ano, fast charging. Yan, fast charging tayo. Yan, gaya po nasabi ko dati, uh, sa susunod na video natin ay pag-usapan natin ang fast charging. Ito po yung fast charging na, ito pa rin yung diagram natin mga boss. Kaya po naging fast charging yan. Ito. Ang solar panel po namin, apat. Yan, kung nakabili kayo ng solar panel, uh, tinest nyo yung kuryente niyan. Sa amin, naglalabas ng twenty volts, tapos twenty-one, twenty-two. Yan, volts D C. Yan, volts D C. twenty volts, twenty-one, twenty-two volts D C po. Ngayon, paano po ba naging fast charging yan? Eto, positive ng panel natin. Yan, pansinin natin, lapit natin. Yan, dumaan lang siya doon sa isang diode, mga boss. Isang diode lang. Positive. Tapos ito na yung linya natin, patakbo doon sa battery. Charging na yung battery natin, isang diode lang doon. Yung isang diode po yan, na yan ay nagbawas lang ng zero point four volts D C, zero point four. Yan po, uh, balik po tayo. zero point four volts D C kada isang diode ng ten ampere. Ayan lang po yung binawas niya dito sa ating twenty-two, twenty, twenty-one, twenty-two volts D C. Tapos kung dadako tayo dito sa negative. Yan, dito sa bagong ano ko po, ito, uh, apat na yung diode natin. Yan, panoorin niyo na lang po yung ginawa natin. Yan, may apat tayong diode dito. Ito, ayusin natin to. Bale, ito po yun. Uh, <clears throat> ito, ayusin natin dito. Ilalagay pa tayo ng wire dito. Yan, da- sa diagram po natin. Negative yun. Ilalagay ta- tatap tayo ng positive ng diode. Yan. Ayan po. Yan. Ito yung negative natin, mga boss. Ito yung positive natin. Ngayon po yan, itat- eh, papalitan nyo lang po ito. Ito yung ilalagay nyo. Yan. Kada dalawa po na yan, nagbabawas yan ng zero point six volts. Ito, zero point four, isa. Kung isa lang, zero point four, ito zero point six, dalawa, pag nakaparallel. Tapos zero point six na naman po ito. Yan, bali one point two na yung mababawas kung ganito yung setup nyo. Dito sa negative. Yan, pag charging po yan. Charging.
Yan, charging siya. Yan, pag charging lang po yan. Ngayon, pag in-on nyo po yung switch, sa umaga hanggang hapon, charging siya, mawawalang bisa yung mga diode nyo. Mawawala yung one point two na nababawas. Yan, mababaw, mawawala yung one point two. Bali, point four na lang po yung uh, nakaload natin nun. Pag nakaswitch to, naiwanan nyo nakaswitch na, walang problema. Wala pong problema. Uh, point four lang yan. Yan, point four lang pero kayang-kaya niya. Ito yon mga boss, papaliwanag ko. Fast charging, tapos uh, nangyayari pa, kung titignan natin twenty, twenty-one, twenty, twenty-two, twenty-two volts, tapos ten point eight lang yung voltahe natin. Ah, uh, twelve point eight po pala, sorry. twelve point eight yung battery natin. Yan, kung titignan nyo yung agwat, masyado mataas. Yan, twenty, twenty-one, twenty-two. Tapos twelve, twelve point eight lang yung charge natin. Yan, ito yung nakita ko boss sa mga I P sixty-seven. Ito yung naobserbahan ko. Nagbaklas ako ng I P sixty-seven. Ito, I P sixty-seven. Na solar, solar system. May solar battery, may solar panel, at may baterya. Yan, buo na po yan, I P sixty-seven. Uh, nagbaklas ako yung una, binaklas ko, uh, nakita ko same yung baterya. Uh, halimbawa, three volts yung panel, three volts yung panel, tapos three volts din yung uh, baterya. Yan, may design na ganyan. three volts yung panel, three volts din yung baterya. Tapos, nagbukas na naman ako ng I P sixty-seven. Ito yung na-discover kong bago. six volts, six volts po yung six volts D C yung solar panel. Yan. Tapos, yung baterya niya ay three volts D C. Yan. Battery. Yan. Halimbawa lang po yan. six volts tapos three volts yung ano. Ayan. Bali, doble. Doble po yung nangyayari dito. Kasi para makakuha ka ng six volts ulit, isa pang three volts na battery. Ang nangyari dito, dinodoble niya yung ano, uh, kuryente na magcha-charge kay battery. Yan, pansinin niyo po. Ito yung panel natin, six volts, tapos three volts lang ito. Kaya dito sa setup natin, twelve point eight, twelve point eight yung baterya natin, tapos marami pa sila. Marami silang naka-parallel, twelve point eight. Kung dalawang twelve point eight, meron tayong sixteen, tapos kaya five, tapos two. Meron kang twenty-five point six volts.
Yan. twenty-five point six volts yung kailangan mo para gayahin ito. Yan. Yan, kita nyo dyan na itong three volts na battery, dinoble niya doon sa panel na lumalabas na kuryente. Yan, kaya ito nagiging fast charging yung I P sixty-seven. Pero walang nasisira. Wala pong nasisira. Yan, walang nasisira. Hindi nasisira yung baterya. Matagal na. Yan, kaya ayun, doon pumasok yung idea natin na fast charging. Yan, twenty-five point six. Kaya yung panel po namin ay, sabi ko kanina, twenty, tapos twenty-one, twenty-two volts. Diyan naglalaro yung kuryente na pinupukol ng araw o yung solar panel natin. Pag mataas yung araw, pwedeng maging twenty-two. Pag medyo makulimlim na konti, pwedeng maging twenty. Yan. Yan. Kaya sinabi ko po twenty, twenty-one, twenty-two volts D C. Kaya kung tutusin po, eto, kahit walang, kahit walang diode dyan, uh, kahit walang diode po yan, pwedeng pwede niyang kargaan tong, uh, twelve point eight volts. Yan, twenty-five point six. Yung, uh, kung dodoble natin tong twelve point eight, yan, twenty-five point six volts para maging fast charging yung ating twelve point eight na voltahe ng ating baterya. Kaya ito po, sapat na yan. Tapos naglagay lang tayo ng diode para makasigurado tayo. Ito, point four. Tapos dito nagdoble tayo. Yan, doble yan. Ayan yung magre-regulate ng kuryente natin. Bali, point six, point six, one point two. one point six lang yung nabawas dito sa ating, uh, twenty, twenty-one, twenty-two volts. one point six lang yung mababawas. At least may meron tayong diode na magbabawas ng kuryente dito. Just in case na talagang mataas yung ano, yung sinag ng araw. Nababawas pa rin kahit konti. Yan, ayan po yung purpose nito. At ito na rin. Tapos dito naman, sa positive natin, kung papansin niyo, dito na dumami yung diode. Ito naman po yung magre-regulate na ng kuryente natin na direct yung power sa solar panel. Kasi nga po twenty, twenty-one, twenty-two volts D C. Babawasan na ng anim na diode, dire-diretso dun sa loob ng bahay natin. Kasi ito nakapatay pa yung switch. Yan, babawasan itong diode na to. At kaya bababa pa po yung kuryente niyan. Kung meron ka pang sixteen volts dyan dito sa dulo o di kaya seventeen volts. Pag nagkasabay-sabay po yung appliances, uh, halimbawa tatlong electric fan, babagsak po yung kuryente ng, dahil D C po yan, babagsak yung kuryente ng pwedeng twelve volts kaya ten volts. Kasi sabay-sabay po yung tatlong electric fan at sasabayan pa ng ilaw o di kaya ng inverter. Yan. Kaya ito po, sakto lang yan. Anim na diode lang yung nilagay natin para doon sa positive.
Tapos tutulungan pa siya ng isang baterya na naglalabas lang ng twelve point eight. Yan. Ayan po yung sinasabi ko na fast charging mga boss. Dito, dito pumasok yung idea natin doon sa I P sixty-seven. Dito ko na-discover yun. Yan, binabahagi ko lang sa inyo. Yung ibang I P sixty-seven, kung magbubukas kayo, makikita nyo six volts po yung solar panel nila. Tapos battery, three volts. Yan. Doble, pero hindi nasisira. Ang tawag dyan ay fast charging. Kaya yung bagong I P sixty-seven ngayon, umabot po ng ano yan, uh, magdamagan hanggang six, six A M bukas pa. Okay pa siya. Kahit maraming bumbilya. Yan, kahit marami pong L E D. Yan, makikita natin yung I P sixty-seven. Madami siyang L E D. Ganyan, sunod-sunod L E D. Yan. Dito ko po na-gets yung ano, uh, dito ko nakita yung fast charging. Kahit sa cellphone po may fast charging. Papansin niyo, tinest ko yung kuryente, tataas ng konti dun sa normal na voltahe. four point five, yung mga cellphone natin, four point five o five volts. Uh, yung iba po, tataas ng konti dyan. Kung yung normal po ay four point five, yeah, four point two. Yung iba, five volts pataas para maging fast charging yung charge niya. Yan, sana po naiintindihan niyo yung topic natin dito, fast charging. At dito na rin papasok yung papasok papasok ko rin dito yung ano sa explanation natin, mga bossing. Uh, yung solar charge controller. Eto. Bumili ako ng solar charge controller. Yan. Solar charge control con- controller, yan. Tapos dito, kung halimbawa dito sa kaliwa natin, panel. Yan, solar panel. Halimbawa lang, yan yung top natin sa solar panel. Tapos dito sa gitna, halimbawa lang, battery. Yan, battery, negative, positive, halimbawa lang. Tapos ito na yung load, load natin. Dito na tatakbo yung mga sa bahay natin. Yan, system natin sa bahay. Yung mga bumbilya, yan, bumbilya, diyan na papasok. Electric fan dito. Ayan po, papaliwanag ko yung solar charge controller kung bakit hindi ko na rin ginagamit to. Dito na rin papasok yung fast charging, kaya tinanggal ko rin tong solar charge controller. At isa pa, uh, kung totoo yung sinasabi na dito meron siyang ano, yung pag malapit nang bumaba yung charge ng battery, mag-automatic cut off itong solar charge controller. Yan, meron ako na experiment dito. Hindi ito nag-automatic na dinischarge niya yung battery. Ayan. Kaya kung minsan may palpak sa mga solar charge controller, yung maliliit, maliliit. Pero yung malalaki, uh, yun, gusto kong bumili ng malalaki, yung meron ng inverter. Yun yung maganda yun. Kaya lang wala pa tayong budget.
Yan. Ito po yung maliliit solar charge control controller. Uh, presyo niyan mga one fifty to two hundred. Yan, balik tayo dito sa topic natin. Solar panel. Yan, yung solar panel ko naglalabas ng twenty, twenty-one, twenty-two, twenty, uh, twenty, twenty-one, twenty-two volts. Yan. twenty-two volts D C. Tapos yan, naka, nakatap na yan. Tinap ko yan dito sa solar charge control, controller. At yun nga po, dito sa battery, nagsukat tayo ng voltahe. Susukat ka ng voltahe dyan. twelve volts. Saktong twelve volts yung pinupukol niya kay battery. Yan. twelve volts lang yung nilalabas niya dito, output. Kaya, ang mangyayari po, slow charging. Yan. Kasi ito, sayang. twenty, twenty-one, twenty-two volts yung solar panel natin. Tapos, bababa niya ng, ibababa niya ng twelve volts yung output niya papunta kay battery. Ang mangyayari po niyan, slow charging yung battery nyo. Matagal i-charge. Yan, kaya tinanggal ko sa system ko itong solar charge con- controller na to. Yung maliliit lang yan. Yung sinasabi ko, yung maliliit. Yan po. Sana mag-gets nyo yung ano. Sayang po kasi imbis na maging fast charging yung battery natin. Yan, kahit makulimlim, fast charging pa rin siya. Kasi mataas yung voltahe natin. Yan. Sa akin naman, wala naman po kasi nasira. Kaya ito, nag-stick ako dito sa ano, uh, diagram ko. Wala naman po nasira kasi yun nga po sa explanation ko dito sa ano, isang ano lang siya, baterya. Isang baterya, kaya dalawang baterya para maging three volts. Tapos six volts yung ating solar panel. Doble yung voltahe ng ating panel. Kaya kung dito, doble rin natin, twelve point eight na lang, twelve point eight, meron kang twenty-five point six volts na kailangan mo na solar panel kung gagayahin mo tong I P sixty-seven. Pero walang nasira dito sa six volts to three volts na charging. Yan. Yan po. Yan po, uh, puputulin ko na yung video natin. Maraming salamat. Sana po na-gets nyo yung paliwanag natin dito sa ating fast charging. At yun na nga rin, di tayo gumamit ng solar charge controller. Yan. Yan. Maraming salamat mga boss. At subscribe na rin po at like na rin. At marami pong salamat.